Guys, mayroon naman akong isang video nga tungkol sa P V C. Dito naman to sa uh, header, kumbaga. Uh, ang ganda, no? Mm. Uh, tingnan mo. Mm. Napakaganda pag uh, ano, sa header mo siya ginagamit. Hindi ka malaglagan ng halo. Kita nyo guys. Hmm.
Ito guys, yung halo namin.
Ah.
Tapos dito sa kabila,
Pag ginanyan mo,
ito yung binibigyan ko ng may malinis na halo guys.
yung halo nalalaglag sa P V C. So hindi na kailangan nga sahod ka pa ng sahod.
Ito si Roland J D.
O, sasahod ka man, pero
Oh guys. Yung sa kabila, yan yung isang vlogger namin guys na si Rico Works.
ang imo nagtatrabaho nga
Guys, ubos kami dyan single guys.
semento, hindi ka hindi na
Pamay na lang ng may gusto.
oh, hindi malalaglag ng kahit saan. Ay dito, halos iniipon niya yung ano, yung semento, yung, diba?
Latak.
Parte naman to sa header. Uh, maganda ito sa pang header. So kaso lang medyo mas malaki kasi pang malakihan din to.
Like it.
Pag maliit naman, dapat maliit lang din. Ito malaki to eh. Hiniram kasi yung isa ko eh. Kaya ginamit ko muna yung isa ko pang malakihan. Kaya dapat pag nito pang header lang, maliit. Halos sa one feet. So mas maganda pag maiksi.